Yan po si Bossing nagpapakain ng bangus. Yan.
Shout out sa mga kasama ko sa Las Vegas, Area Housekeeping. Kumusta diyan? Si, narito ako ngayon sa Biyawen kay Bossing. Yun yung asawa ko. <laughs> Kaya mo din na yun.
Tayo. Tayo. Look.
Lagyan mo na lang subtitle.
<laughs> Hello po. Magandang araw po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo sa boses ko. <laughs> Pasensya na po sa boses ko. <laughs> At talagang malat na malat. Paus. Ayun, bali kami po ay pauwi ngayon ng bayan.
Ano sabi mo muna kang pakita?
Pauwi. Pauwi po kami ngayon ng bayan. Teo! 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 Kukuhain na rin po namin yung aming damit na hinahire. Dahil si Kim nga po ay mag-aabay. Ako naman po ay magnininang ay nag-hire po kami ng isusuot na damit. Ay kukuhain na rin po namin. Dito na po kami sa bayan. Asan ang mga inasal? Lumagpas na tayo at doon na sa kabila.
Saan kaya ako magpa-park naman?
Baka pwede magparking lang din sa malapit. No parking. Saan kaya tayo magpaparking?
Sarado. Okay dun sa may AAs.
Tigil mo muna saglit. Ikaw na magbigay. Bigyan mo muna ito sa tita Dong. Ikaw na. Ito ulam.
Go. Wala sasakyan? Wala.
Bigay mo sa tita Dong.
Oh, napakaitim ko. Ito ka rin baga kumuha.
Ronald P. Orenjola.
Talikod ka na lang.
Matatagpuan sa Infanta Real at Polillo, Quezon. May telepono bilang 535-2676, 536-6267, at 314-8597. Ang kanilang main office ay nasa number 6 Carigmay Street, Barangay San Roque, Antipolo City.
Mga serbisyo, service care options,
Talikod daw sa mama.
Buwan-buwanan, on layaway plan.
Ito po, sakto lang po dito. Kayo na lang po ang paligid dito.
Memorial Chapel.
Sakto din yung haba.
Ah, sige. Susuotin po ni Kim yan sa pag-abay niya kay Bayabas Girl. Kami po ay pauwi na. Bali, nakuha na po namin yung susuot ni Nini sa kasal po ni Bayabas Girl.
Abay. Kain po tayo. Lamig.
Dito.
<laughs> Kain po tayo. Let's go. Lamig. Ah, no.
Ayan guys, si Bossing. Kami po ay ginabi na. At maulan. Maulan po. Pasensya. Pasensya na po sa boses ko. At ako po'y pagaw. Maulan po. Ay nagpatila pa po kami ni Bossing. Kaya po kami, ano, gabi na. Madilim. Tara.
Grabe, madilim po ang daan. Buti po at huminto na ang ulan. Grabe yan, basang-basa ang mga dahon. Una ka, Bossing. Maambon pa rin po. Umuulan pa rin po na mahina. Ano yun? <coughs> Ano yun? Kami po ay naglalakad na ni Bossing. Papunta po sa kubo. Ayan, dito na po kami sa kubo. Sa lakas po ng ulan, puno po ang tubig sa drum.
The next day.
Yun, susunod pagka may bunahit eh. Magpapakain na po tayo ng manok. Dito lang, bibi.
Kagulo na po.
Pakainin mo yung kuna. Bangus.
Ako po ay magpapakain ng bangus. Grabe po ka, lakas ng ulan kagabi. Napuno ang bangka ng tubig. Tatapunan lang po natin ito.
Yan po si Bossing nagpapakain ng bangus. Yan. Lagyan mo rin dito ah, sa kabila. Sa takot. Saka doon sa isa. Tama na. Yan po.
Ay! May midyad! Oh, may midyad! Grabe! Malaki na yung midyad!
Much, much, much later.
Ayoko ni Cruz. Oo.
Shout out po.
Oh, shout out sa mga kasama ko sa Las Vegas, area housekeeping. Kumusta diyan, Irene? Yan.
Dadalhin diyan.
Narito kami kay Bossing. Yan, okay, thank you. Si, narito ako ngayon sa Gawin kay Bossing. Yun yung asawa ko. <laughs> Ano din na yun.
Ay, nung nakalimot
Tawa. Ayun, oo. Ala, thank you.
Sige po, salamat.
Oo, thank you. Oo.
Birthday po dito ay kinuha ni Super Kilos.
Tapos yung kinabukasan po may order uli ng...
Nariyan si Kaling Linga sa kanila dito sa
Ay baka po natin yan. At gawa po yung na-opera.
Oo nga, binisita baga namin nung kami mag-mission dito, mga taga Divine Power.
Ayun po, yung... Kuha ng kagabi, maulan po kaya.
Maulan nga kagabi.
Dadali mo na lang doon para...
Oo.
Oo.
Tara, sige, salamat.
Pagtatanong ko na po lang.
Oo.
Salamat!
Doon lang, pagliko mo ng Rizal. Hindi kami dito sa...
Si Kuya, kilala na yan.
Aha!
Si Kuya, kilala na.
Abe, pero sa Mabini pa naman magpunta. Kaya ako sa Rizal. Tinaw, nakita ko kayo na personal. <laughs>
Ako nga po yung... Ako.
Hala, sige.
Oo.
Oh.
Ingat po kayo.
Sige, thank you.
Oo.
Oh.
Salamat po.
Salamat.
Oo.
Sige po.
Kasama ko yung asawa ko, kunwari ko, ay kasama ko yun dito. Tutuwa yun.
Oo.
Sige, bye-bye.
The next day.
Susunod na natin ang alimango. In-order sa ating kahapon.
Nagpain po si Bossing. Siya po ay dadaan na rin po namin doon. Wait lang.
Magdala ka planggana ha. Na aluminium. Ah, stainless.
3.7.
Doon sa nagtaon.
3.7.
Nandito na po kami ni Bossing sa bayan.
Ano street yung kanila?
Awan, Rizal Street. Pagtanong na lang natin dito. Ipinagtatanong po namin ni Bossing yung bahay.
Ay, aray mo lang mamaya na lang.
Oo, salamat na. Ah, ang asawa naman ni Emilio.
Ha? Oo.
<laughs>
Ah,
Oo. Ah.
nasaan daw?
Wala daw, may pinuntahan. Ah, baka, basa.
Ah,
Aba, eh, matabang mataba yung alimango. Ay, iba talaga yung alaga.
ano oras po ang dating?
Iba ang alaga.
Mamaya yun.
Palagay,
Ah.
graduate na ako sa kwan.
Ayun.
Oo, sige.
Mamaya na wala.
Wala naman ako sa number na yun.
Saan po ang bahay nila? Ah, ito po. Ito po palang bahay.
Akala po niya bukas ay. Gawa na kayo iba ng pagkasal ay.
Oo, ay nagpain po siya kagabi.
Mamaya ko na lang po ang kuwan.
Ito namang bubuin.
Kami po ay pauwi na. Wala daw po pala yung pagdadala namin ng alimango.
Kasama pala yung telepono.
Umalis. Mamaya na lang po ni Bossing ibalik. Ayan, thank you po sa panonood.
Tataba daw ng alimango, sabi ni Lodi.
Ilapit natin palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap, para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa.